Hindi nagpapatumpik-tumpik ang Office of the Ombudsman sa paghahanda ng mga kaso kaugnay ng korupsyon sa likod ng mga proyekto kontra baha ng pamahalaan. Matapos makapaghain ng tatlong kaso sa Sandiganbayan laban kay dating Congressman Zaldy Co at iba pa, inaasahang sa susunod na linggo ay isasampa na rin ang mga kaso sa korte laban sa kontratistang mag-asawa na si Sara at Curlee Discaya.
Ang, ang tingin ko, baka sumunod dito, Discaya na. Tapos na yung P I eh. O sa ibang Discaya cases. Tapos na yung P I eh. Submitted for resolution na yung ilang Discaya cases. O, at least three cases.
Ayon kay Ombudsman Remulla, posibleng humarap ang mga ito sa kasong malversation at plunder, depende sa laki ng halaga ng pera sa bawat maanumalyang proyektong kanilang kinontrata. Nang matanong naman patungkol sa estado ng mga inireklamong senador na sina Joel Villanueva at Jinggoy Estrada, na unang inirekomendang kasuhan ng Independent Commission for Infrastructure dahil sa umano'y pagtanggap ng mga suhol o kickback. Ayon sa Ombudsman, nasa fact-finding stage pa ang mga ito, ngunit malapit na ring umakyat papunta sa preliminary investigation.
P I na yan, susunod. Sasabina na sila. O. Next week yan, baka nandyan na.
Samantala, kasama na rin sa iniimbestigahan ang posibleng katotohanan sa umano'y sabwatan ng tatlong nagbitiw na undersecretary na si D P W H Undersecretary Roberto Bernardo, Undersecretary ng DepEd na si Trygve Olaivar at Presidential Legislative Liaison Office Chief Undersecretary Adrian Bersamin.
Yung dalawang undersecretary na yan, we're working. Tatlo na actually, together with Bernardo. But Berna, Ola, uh, uh, Bersamin, Olaivar, and Bernardo were working together in practically laundering money. In the, in the narration of Bernardo, that's money laundering already. That's already a major offense that was being committed.
Ang koneksyon ng tatlo binunyag sa supplemental affidavit ni Bernardo kung saan idinitalye nito kung paano nangyayari ang pagpupuslit ng bilyon-bilyong halaga ng pera sa pamamagitan ng paggamit ng armored van para sa pagkuha ng kickback. Ayon sa Ombudsman, plunder ang maaaring kaharapin ng mga ito. Dahil sa dami ng kaso na nakapilang isasampa sa Anti-Graft Court, tinitingnan na rin ng Office of the Ombudsman ang posibleng paghiling sa Kongreso na dagdagan pa ang mga dibisyon sa Sandiganbayan upang sabay-sabay na malitis ang mga akusado ng iba't ibang kaso. Ito'y upang matupad ang pangakong continuous trial at tuluyang panagutin ang mga sangkot sa katiwaliang ginawa sa mga proyekto ng gobyerno sa lalong madaling panahon. Evan Alvarez, U N T V News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.